Fan ka rin ba ng Ghibli tulad ko? Or curious ka rin kung ano ang mga buhay ng mga taong Hapon noong unang panahon? Well friend, dito nga sa Japan ay merong lugar kung ipapakita sa iyo kung ano ang buhay ng mga tao noon sa kanila at ano yung mga bahay at mga kagamitan nila. Dito yan sa Edo Tokyo Open Air Architectural Museum. Napakamura nga lang ng entrance fee nila at napakalawak ng lugar. Kaya pag ito, sulit na sulit talaga pag inikot mo. Pagpasok ko nga sa lugar ay para akong nag-time travel. Alam mo yung pakiramdam na para akong nabuhay sa panahon ng mga Hapon noon. At since ito nga ay architectural museum, pinapakita dito kung gaano kapulido nilang ginagawa ang mga bahay nila noon. Dati pa man, fan na ako ng traditional houses nila dahil simple at maaliwalas ito. Gusto ko rin yung pagiging spacious niya at minimalist nila. Pero dito nga sa museum ay wala silang kagamit-gamit dito sa loob dahil ito ay example lamang ng mga bahay. Pero friend, ito ay hindi ordinaryong bahay dahil ito ang mga bahay na halimbawa ng mga may kaya nung unang panahon. Mga rich kid kumbaga. <laughs> Tulad ng mga lords or elite members ng royal family at mga relatives nila. Ito pala yung halimbawa ng bahay na merong second floor. Ang ganda kasi sa taas, meron siyang balcony tapos tanaw na tanaw mo yung kapaligiran. Ang maganda naman kasi sa mga Hapon dati pa ay hindi nila tinitipid yung kanilang lugar sa mga nature. Kumbaga mahilig sila sa halaman at mga puno. Kaya naman parang sarap pa rin tumira dito sa bahay na to kahit lumang-luma na to. Presko ang hangin at full of oxygen. Yeah! <laughs> Pansin ko lang din, ang hilig din nilang mag-landscape ng mga garden. Kaya bawat sulok parang sarap lang talaga magpa-picture.
Picture dito oh, ganda. Lakad-lakad kunwari.
Siyempre hindi ko pinalagpas yung pagkakataon para kumuha ng mga aesthetic shots tulad nito. Kunwari naglalakad-lakad, kunwari hindi scripted, parang tanga to. <laughs> Well anyways, ganito pala sila magluto nung unang panahon. Parang halos nasa gitna ng loob ng bahay na yung lutuan nila. Sa buong taon, madalas malamig kasi ang panahon nila. Kaya siya nasa gitna kasi nagsisilbing bonfire na rin nila. Ito pa isang halimbawa ng kanilang lutuan. Madalas din kasi sila nagpapakulo ng tubig dahil mahilig silang maligo ng mainit na tubig. At yan naman ang isa sa mga halimbawa ng ginagamit nila noon sa paggawa ng bubong. Kung bakit andyan yan ay hindi ko rin alam. <laughs> Oo nga pala, baka nagtataka ka kung bakit ko nabanggit ang Ghibli kanina sa intro ko. Mostly sa mga movies na gawa ng Ghibli kasi ay inspired sa traditional Japanese architecture and cultures. Well, kung hindi mo alam ay gawa lang naman ng Ghibli ang kauna-unahang non-English animated film na nanalo sa Oscars. Yung animated film na Spirited Away. Napanood mo na rin ba yon? Isa pa sa sumikat na kanilang animated film ay yung My Neighbor Totoro. Recently nga ay nakahiligan ko ring panoorin yung mga gawa nila. I can say na weird yung mga stories. Kaya nga nagustuhan ko dahil weirdo din ako. <laughs> Well, aside sa Ghibli ay madami ding mga animes na ngayon ang naging inspiration ang mga tulad nito. Isa na rito ang isa sa mga paborito ko ng mga anime series na Demon Slayer. Well, kung mahilig ka talaga sa mga animes, ay siguradong mag enjoy ka sa lugar. The best dito mag-photoshoot. As imaginein mo naka-cosplay ka, no? Astig! <laughs> Meron din pala dito mga replika ng kung anong itsura ng village nila noon at ng sentro ng city. Tulad nga ng isang ito na pinasok ko, ganito palang itsura ng tindahan nila ng mga nagbebenta ng mga gamit nila sa kusina noon. Pero bukod sa mga gamit nila pang kusina, ay mga pinebenta rin pala dito yung mga gamit nila panglinis. As you can see, marami din palang pagkakapareho ang Pilipino at mga gamit ng Hapon noon. Tulad noon, gumagamit sila ng bilao at walis tambo. Ganito naman itsura ng mga tindahan nila noon na nagbebenta ng mga dried fish, itlog, bigas, at meron pang mga dilata. Hindi ko lang talaga sure kung anong year ba talaga na-invento yung dilata. Ito naman yung mga pagawaan ng hangko or saan mabibili yung mga gamit para sa calligraphy. Yung hangko ay parang stamp yan. Yan yung nagsisilbi na parang signature na rin nila. Dito naman yung mga pagawaan nila ng payong. Actually, isa to sa mga mabusising ginagawang gamit. Hindi ko alam kung saan to gawa pero mukha siyang papel. Hindi ko rin alam kung pwede ba to sa ulan kasi hindi ko pa nasusubukan. Basta ang alam ko, ito yung payong ni Kagura. <laughs> Ito naman yung tindahan ng mga toyo, suka at kung ano-ano pang mga pangpalasa. Sa ganito nila nilalagay yung mga yan, oh, kapag hindi pa nakabote. Pero basta pag ako nakakatikim ako ng toyo nila, iba ang lasa ng toyo nila compared sa atin ha, malinamnam. So ito naman ang itsura ng inn or ng hotel nila nung unang panahon. Kilala din ang mga Hapon sa pagiging hospitable nila bukod sa mga Pilipino. I can say na makikita ko sa facilities nila na talagang inaasikaso nila ang mga guests nila. Tingnan mo to, mahilig din pala sila sa kulambo. <laughs> Ayan oh, meron din silang balon. Skip na natin yan, di naman din ako interested dyan. <laughs> Dito tayo sa paggawaan nila ng mga traditional ng damit tulad ng kimono. Nagulat ako, akala ko naman may nakabitay ng tao. Legit friend, nagulat talaga ako, nanindig din balahibo ko. Tingnan mo nga naman yan sa malayo, parang may nakalutang. Imaginein mo kapag madilim ang lugar tapos may ganyan. Tingnan natin kung di kayo magtakbuhan. <laughs> Ito naman tayo sa mga controversial place ng mga Hapon mula noon hanggang ngayon. Ito ang kanilang public na mga paliguan. Since sinabing public, ibig sabihin lahat ay nagkakakitaan. Ng ano? Eh di syempre, ng lato-lato. <laughs> Kasi nga naman, uso na yan sa mga Hapon mula pa noon hanggang ngayon yung hubot-hubad na kayo naliligo ng sabay. Pero magkahiwalay ang sa mga babae at sa mga lalaki. Kaya kay pare ka na lang munang dumiskarte. <laughs> Ito naman itsura ng kanilang inuman. Simple, maliit, masikip. Ang importante naman dyan, may mapwestuhan kayo. Yun naman kasi tulad na ngayon, dapat talaga may dance floor para may pakita ang budots dancing skills mo. <laughs> So ayun, palabas na kami. Actually, malawak pa ang lugar at madami pa talagang mga bahay at mga buildings na pwede mong makita sa paligid. Kaso nga lang, hindi na rin kaya ng oras namin. Kasi medyo malayo rin to sa tinitirhan namin. Anyways, friend, kung nagustuhan mo tong video kong to, don't forget to follow, subscribe, and share. Huwag mo rin kakalimutan mag-comment ha, para maging close tayo. Shoutout nga pala kay kuya na nakita namin palabas na nagbabasa ng librong mag-isa sa ilalim ng mainit na araw sa damuhan. Yun lang friend, share ko lang. This is Efrenly Reminder, your friend that reminds.